Oops, tara mga bay, balik sisi naman tayo sa ilalim ng karagatan. Samahan niyo ako mga bay, tara. Ayun, pinagpala agad tayo ng isang kalambutan o tinatawag na cuttlefish mga bay. Masarap ito sa calamaris, piti na parang bao sa Jollibee mga bay. May naininag ako sa bandang gilid mga bay, isang uri ng snapper. Piti ka na naman. Kuy, piti, piti na pong bao sa Jollibee mga bay, kanaasa pod. Pwede na itong pangbinta. Nasa good size na ito isdang snapper. PM na sa interesado ni mga bay. Oh, siyempre, shoutout muna tayo. Shoutout ko muna isang pamangkin ko sa Samal Island. Jid Bano, ingat palagi dong. Kumusta ang buhay-buhay? Kuy, piti, piti na parang bawat sa mga bay. Isdang lapu-lapu. Good size na naman ito mga bay. May pangulam na, parang may pangbinta pa tayo dito mga bay. Hanap pa tayo mga bay. Ito, kuy, piti, piti na naman mga bay. Isdang timbungan o tinatawag nilang goatfish kasi may bigote. Isang mahiwagang shoutout na naman mula sa ilalim ng karagatan. Ma'am Daniela Cordovero, watching from Singapore. Maraming salamat po sa panonood dyan sa Singapore, ma'am. Ingat po palagi. Uy, piti. Piti na po ang bawat sa Jollibee ni mga bay. Kanaas na po. Oh, siyempre, isang mahiwagang shoutout din sa isang kaibigan ko, Idol Eric Agot Aparicio. Ingat po palagi, Idol. Agoy, piti, piti na po ang baon sa Jollibee ni mga bay. Kanaas na po. Masarap ito sa sabaw. Isdang labahita. Parang marami tayong mahuli ngayong mga gabi mga bay. Kahit maliwanag ang buwan. Ayun oh, isdang snapper na naman. Agoy, piti, piti na po ang baon sa Jollibee ni mga bay. Kanaas na po. Sigurado may pambinta tayo bukas ng umaga dito mga bay. May isdang labahita naman nakatago sa ilalim ng bato. Agoy, piti, piti naman mga bay. Kanaas pong baon sa Jollibee ani. Siguradong matutuwa naman si Commander dito sa huli natin mga bay. Ubos na naman ang baho sa Jollibee nito mga bay. May pangsabaw na, may pangprito, may pangpaksiw pa. Agoy, piti, piti na naman mga bay. Kanaas na pong baho sa Jollibee. Nakadali na naman tayo na isdang ipos. Ayun oh, may isdang timbungan or goatfish. Agoy, piti, piti na po ng baho sa Jollibee ni mga bay. Kanaas na po. Nagmamaritisan ba kayong dalawang si Urchin ha? Oops, may lumalapit sa akin. Agoy, piti, piti na po ng baho sa Jollibee ni mga bay. Kanaas na po. Reload muna tayo mga bay kasi may isang isda nga kadikit pa sa bataw. Agoy, piti, piti na po ng baho sa Jollibee mga bay. Kanaas na po. Marami na tayong pangpaksiw mga bay. At yun lang mga bay. Salamat!